Kilalanin natin ang tatlong mga lalaki na naging asawa ng premyadong aktres na si Dina Bonnevie. The Philippines Showbiz List presents ang tatlong lalaking pinakasalan ni Dina Bonnevie. Ang TV host comedian na si Vic Sotto ang unang lalaking pinakasalan ni Dina. Dahil parehong nasa showbiz, naging bukas na aklat sa publiko ang simula't wakas ng kanilang pag-iibigan. Nagtagpo ang landas ng dalawa sa set ng 1981 movie na Age Doesn't Matter, kung saan sila ang napiling iparehas. Sa isang panayam noon kay Vic, inamin niyang masaya siya nang malamang ipaparehas sa kanya si Dina. Unang kita pa nga lang daw niya rito sa set ng pinagsamahang pelikula ay agad siyang nahumaling sa ganda at inaming love at first sight ang naramdaman niya para rito. Sa panig naman ni Dina, inamin niya na hindi niya type si Vic at talagang hindi niya ito feel. Hanggang matapos nga raw nila ang pelikula ay wala siyang naramdaman para dito. Kwento ni Dina, nagsimula raw ang panliligaw sa kanya ni Vic nang i-record niya ang sinulat nitong kanta na Bakit Ba Ganyan. Habang nire-record nila ang kanta, kitang-kita nga raw niya ang kaba ni Vic kung saan ay basang-basa ang kilikili at binigyan pa siya nito ng mga bulaklak. Nang mga panahong yon, nagkataon naman na malapit na rin ang debut ni Dina kaya mismong si Vic ang nag-volunteer na kanyang maging date. Nang dumating nga raw ito sa kanilang tahanan, ay tandang-tanda pa ni Dina na naka-Mercedes-Benz na top-down ito. Ayon kay Dina, doon nahulog ang loob niya kay Vic kasi inaapi ito. Tapos nung nakilala na nga raw niya ang tunay nitong ugali, doon niya nalamang mabuting tao pala ito. Nakita niya ang pagtsatsaga nito na pumunta sa kanilang bahay tapos magigitara para sa kanya. Hindi nga nagtagal ay nagkapalagayan na sila ng loob. Ayon kay Dina, masaya raw kasama si Vic at nang malaman nga raw ng mga tao na boyfriend niya si Vic, ay tila hindi makapaniwala ang mga ito. Hindi daw kasi alam ng mga ito na cute at napaka-energetic ni Vic na siyang dahilan kung bakit maraming babae ang nagkakagusto rito. Sa nararamdamang kasiguraduhan sa isa't isa, kahit tutol ang ama ni Dina na si Honesto Bonnevie at nagsisimula pa lang siyang sumikat bilang aktres sa bakuran ng Regal Films, sinunod niya ang tibok ng kanyang puso at agad na nagpasyang lumagay sa tahimik sa piling ni Vic. 19 years old lamang si Dina nang magpakasal sila ni Vic noong December 1982 at 20 years nang maging ina sa panganay nilang si Danica. Agad namang nasundan ang lumalaki nilang pamilya nang isilang ni Dina noong 1984 ang bunso nilang si Oyo. Gumawa din ng pelikula sila Dina at Vic bilang mag-asawa sa Ride On Baby. At nang mga panahong yon ay handa nang isuko ni Dina ang magandang takbo ng kanyang karera alang-alang sa binuong pamilya kasama si Vic. Pero ang pangarap ni Dina na isang buong pamilya ay naglaho dahil makalipas lamang ang halos 4 na taong pagsasama nila ni Vic sa iisang bubong, nauwi ito sa hiwalayan noong 1986.
Sa mga naging panayam kay Dina, bukas siya sa pagsasabing third party ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Vic at ito nga ay si Connie Reyes na co-host noon ni Vic sa Eat Bulaga kung saan nagkaroon sila ng anak na si Mayor Vico Sotto. Pero ayon kay Dina, nung una ay ayaw pa umano niyang maniwala sa mga usap-usapang ito hanggang sa nakumpirma nga niya mismo na totoo ang lahat ng espekulasyon. Hindi naman ikinaila ni Dina na may pagkakataong muntikan na silang magkaayos noon ni Vic, pero hindi rin ito nangyari dahil na rin sa isyu ng mga babaeng naugnay rito. Mabigat man ang problema nila ni Vic, sinabi ni Dina na hindi nila ipinakita sa harap ng kanilang mga anak. Kwento pa niya, matagal na panahon rin daw bago niya napatawad si Vic at dumating rin sa point na nasabihan siya ni Danica na masyado siyang bitter. Hindi raw kasi mapigilan ni Dina na mag-rant at questionin ang nangyari, marahil dahil na rin 23 pa lang siya nang mangyari ang hiwalayan. Dala na rin marahil na kanyang pagiging immature noon. Ikinumpara raw ni Dina ang mga pisikal na katangian nila ni Connie kung bakit ito nagustuhan ni Vic. Ang lalo pa raw nagpasakit ng kalooban niya ay mag-best friend sila ni Connie noon. Kalaunan, naging daan ang relihiyon para sa wakas ay magkasundo at magkapatawaran sila ni Connie. Ipinagtapat ni Dina na matagal bago siya nakapagpatawad. Pero nang mangyari ito, pinadalhan niya ng bulaklak sina Vic at Connie. Taong 1992 nang mapawalang bisa ang kasal nina Vic at Dina. At sa kabila ng pagtatapos ng kanilang relasyon, nanatili silang magkaibigan at patuloy pa rin nagtrabaho sa ilang pelikula, magkatuwang din na pinalaki nina Vic at Dina ang dalawang anak at sa ngayon larawan sila ng isang modern family. Ricardo Dick Penson. Ang naranasang kabiguan sa pag-ibig ay hindi naman nakahadlang kay Dina na patuloy na maniwala at buksan ang puso na magmahal. Nahanap niya ang bagong pag-ibig sa katauhan ni Ricardo Dick Penson, isang business executive at social activist. Taong 1996 nagpakasal ang dalawa, ngunit ang inaakala ni Dina na tunay na pag-ibig ay hindi pala. Gaya ng nauna niyang marriage ay nauwi din agad sa hiwalayan ito noong June 1998. Nag-file ng annulment si Dina matapos na madiskubre niyang kasal pala si Dick sa tatlong iba't ibang babae bago pa ang kanilang kasal at ang revelasyon niyang siya ay isang battered wife. Sinabi ni Dina, doon raw niya naranasan na siya ay nilapastangan, binugbog at inapi. Pero ayaw na raw niyang maalala pa ang chapter na yon ng kanyang buhay. Ngunit ang mga akusasyong ito ay mariing itinanggi ni Dick at binanggit na walang medical records na nagpapatunay sa mga paratang. At noong 1994, tuluyang nakalaya si Dina sa married life nila ni Dick matapos na mapawalang bisa ang kanilang kasal.
Deogracias Victor dv. Savellano. Bigo man sa dalawang marriage, sadyang wala sa bokabularyo ni Dina ang sumuko. Hindi pa din siya nawawala ng pag-asa at hindi natakot na sumugal. Nagsilbing matinding aral din ang mapait na karanasan niya sa pag-ibig upang mas pahalagahan niya ang kanyang self-worth. Kwento pa ni Dina, tumalas sa kanyang instinct bilang babae ng dahil sa panlulokong naranasan noon. Mas aware na raw siya kung ang ikinikilos ng isang lalaki ay sinsero o may itinatago itong sekreto. Hindi raw niya minadali ang proseso ng paghilom ng sugat mula sa dalawang pagkakataong nauwi sa hiwalayan ang dapat sanay lifetime commitment. Nasagot naman ang matagal niyang panalangin na makatagpo ng mabait at mapagmahal na partner sa katauhan ng kanyang mister, ang politician at Department of Agriculture Undersecretary na si Deogracias Victor dv. Savellano. Ang dalawa ay kapwa may mga anak at parehong galing sa married life. Pero sadyang iba gumawa ng kwento ang tadhana dahil nahanap nila ang daan para sa isa't isa nung panahong pareho na silang malaya. Aminado si Dina na hindi niya inaasahang muli pa siyang iibig matapos ang ilang pinagdaanang relasyon. Wala nga raw siyang gana at hindi niya nais magkaroon ng boyfriend o lumabas. Walang interes sa kahit anong bagay. Nasa 50 years old na siya ng mga panahong yon at nagbiro sa sarili na kung merong ibibigay sa kanya ang Diyos at ibigay na nito at baka may expiration date siya. Ngunit totoo nga raw ang kasabihang love comes from the most unexpected place nang dumating sa buhay niya si DV. Sa naging panayam noon kay Dina, sinabi niya ang unang pagtatagpo ng landas nila ni DV ay naganap sa opisina nito na mag-shooting sila ng pelikula at doon na nga raw nagsimula ang madalas silang pagkikita. Dahil sa business project nila sa Ilocos, naging madalas na rin ang kanilang pagsasama. Ngunit sa kabila ng pagpapahiwatig at pagpapakita ng interes ni DV kay Dina, ay hindi agad ito nakuha ang kanyang puso. Samantala, iba naman ang bersyon ng kwento ni DV. Naibahagi niya na ang kauna-unahang talagang pagkikita nila ni Dina ay nangyari noon pang 1991 nang mag-shooting ito ng isang pelikula sa Ilocos. Noong mga panahong yon ay may asawa pa raw siya pero aminadong may crush na siya kay Dina. Hanggang sa muli nga magtagpo ang kanilang mga landas nang may proyektong gawin si Dina sa kanilang lugar at dito na nga sila mas lalong nagkakilanlan. Tamang-tama din daw dahil noong mga panahong yon ay pareho na silang walang karelasyon. Hindi din kaila ang imahe ni Dina na strong personality pero ayon kay DV, hindi na siya na-intimidate rito. Anya nagkataon nga raw na pareho sila ng mga gusto at nagkakaintindihan sila. Sadyang tunay nga ang nararamdamang pag-ibig ni DV kay Dina at hindi siya sumuko sa kanyang panunuyo. Sa katunayan, tatlong singsing ay binigay niya kay Dina. Ang engagement ring na isang eternity ring, ang I love you ring at ang wedding ring.
Balik tanaw ni Dina, tinanong niya noon si DV kung ano ang ibig sabihin ng eternity ring. Pinaliwanag naman ni DV na dahil sa sinabi ni Dina na ayaw niyang masaktan at ayaw niyang lokohin siya ng ibang lalaki, kaya nangangako siya na mamahalin niya si Dina forever until eternity. Kasabay nito ang alok niyang pagpapakasal na nangyari noong Valentine's Day ng 2012. Nakita naman ni Dina ang tunay na hangarin ni DV sa kanya at isang buwan lamang matapos ang proposal, nagsumpaan ang dalawa na magsasama ng panghabang buhay. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay naganap sa Antipolo Regional Trial Court noong March 28, 2012 sa pamamagitan ng isang civil wedding. Sa tanong kung paano sila bilang asawa, sinabi ni Dina na walang rules na kailangan sundin sa larangan ng pag-ibig. Ang mahalaga raw ay maging totoo sa sarili. Nariyan ang suportahan nilang dalawa. Katunayan, may basbas daw ni DV ang pagiging aktibo niya sa entertainment industry magpahanggang ngayon dahil isa ito sa mga napagkasunduan nila bago sila nagpakasal. Sa mahigit isang dekadang samahan, bagamat naroon ang pagiging low-key ni Dina at DV sa pagbabahagi ng kanilang buhay bilang mag-asawa sa publiko, hindi naman ito nakaapekto sa matibay nilang pagsasama. Paminsan-minsan ay nariyan ang ilang mga pasilip ni Dina sa sweet moments nila ng mister at sa kanilang family get-together. Sa nagdaang Kapaskuhan, ipinagdiwang ito ni Dina at DV kasama sina Danica at Oyo, kung saan nariyan din ang pamilya ng mga ito. Sa Instagram post ni Dina noong December 31, 2024, masaya niyang ibinahagi ang video ng bakasyon nila ni DV sa Japan. Ngunit ang inaakalang magandang simula ng taon para sa mag-asawa ay nabalot ng kalungkutan. Dahil nagluluksa ngayon si Dina at muling nasubok ang katatagan sa pagpanaw ni DV.